Yan guys, kamusta kayong lahat? Welcome back sa ating panibagong vlog. Dahil nga sa tuloy-tuloy yung pagbuhos ng ulan guys, hindi ko ginamit yung motor. Ginamit ko yung kotse namin, kaya natenga yung motor. Pero ang masakit guys, nakatenga nga, pero ito papakita ko sa inyo. Masakit pangyayari. Ito guys, kararating ko lang dito sa bahay at ito, tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan. Yan, basang-basa. Yan yung motor oh. Almost 2 weeks na hindi nagamit. Pero tignan nyo to guys. Ito yung masakit. Ito yung masakit guys. Ito yung masakit. Kita ko sa inyo. <laughs> Ano yan guys? Ano yan car? Pakalaking tornilyo naman yan. Yan oh. Dapang-dapa siya. Bali nung nakaraang day off ko guys, gagamitin ko sana tong motor. Habang itinutulak ko, nagtaka ako bakit napakabigat, eh, hindi naman ganoon kabigat dati. Hanggang sa tinignan ko yung gulong, yun nga, dapang-dapa yung gulong niya sa harap. Kaya pala napakabigat na itulak at hatakin. Kaya hanap tayo ng vulcanizing shop, papavulcanize natin guys. Pero hanap tayo ng yung may tire changer na automatic para hindi yung kakalsuhan lang sa pagtanggal, para hindi masira yung mags natin. Hanap tayo ng vulcanizing shop. Aray ko! Buti na lang guys, meron tayo nito. Portable air pump. Yan. Full bar pa naman. Yan siya. Pwede siya sa motor, bola, yung default niya na universal. Lagay mo lang yung PSI na gusto mo. Yan, bicycle. Lagay natin sa yan, sasakyan. Lagay natin sa motor. 29 yung sa harap ng XMAX. Tara, hanginan natin bago natin ipavulcanize. Yan, kung mapapansin nyo guys, 0 0 PSI. On natin.
Yan, nagdadagdag na siya. Di ba? Yan guys, nasa 48 na. 29 auto stop yan. Yan. Kagandahan guys pag meron tayo nito. Para kapag na-flatan tayo or tong motor natin, may gagamitin tayo. At least hindi siya may running flat. Tara, punta tayo ng vulcanizing shop guys. Hanap tayo. Yun, dito na tayo guys sa may Santa Lucia, Ilocos Sur. Yun o. Meron siyang automatic tire changer. Authorized dealer rin siya ng Shifa Tires. Along the highway lang. Dito sa may Santa Lucia. May nauna sa atin guys. Kaya sunod tayo. Kitang-kita yung perno. Ginamitin na ng screwdriver guys. Tingnan natin yung bumaon na tornilyo. Ayaw mag-focus. Yan.
Umahon talaga. Yan guys. Iluluto na lang yung patsi na nilagay. Ilang minuto to bro? 9 na minuto raw. Yan guys, ito yung motor natin. Pakpas na yung gulong. Yan. Pag nabutasan yung gulong nyo guys, or na-flatan kayo, mas maganda pa rin yung ipavulcanize kaysa yung ilalagay na pasak. Kasi yung pasak na ginagamit pang kwan lang yun. Kumbaga para maitakbo lang para sa papuntang vulcanizing shop. Mas maganda pa rin yung ganito na lalagyan ng patchy sa loob para mas matibay. Kasi yung pasak, kung minsan bibigay. Kaya mas maganda yung ganito pa rin. Yan, tapos na. Tinanggal na. Lalagay na ulit sa mags. Ganito yung itsura niya guys. Naluto yung patchy. Mainit pa. Okay. Yan guys, hinahanginan na ni brother. 29 lang yung papalagay natin na PSI. Palagay na yung gulong. Yan, okay na siya guys. Observe na lang natin. Let's go, let's go. Yan guys, dito na tayo sa bahay. Tingnan natin yung gulong natin. Okay naman. Yan. Hindi na siya dapa. <laughs> Okay na si Toothless. Bukas na lang natin linisan. Washing natin siya. Linisan natin silang dalawa. Okay. Yan guys. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless sa ating lahat. Peace. Keep safe always. Bye bye. I'm out.